Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Aalis ako saglit. Pupunta lang ako sa Parajuli Supermarket. Bumi- bibili lang ako ng mga kakailanganin ko. Ano? Ah, yung coconut para makagawa ako ng pandecoco. <laughs> Mamamalengke muna ako ng mga kakailanganin ko. At try ko din maghanap ng ano, measuring spoon at saka measuring cup. Actually guys, meron ako noon, kompleto ako noon set ng measuring cups at saka measuring spoon. Yun yung una-una ko nabili sa C G pa lang noon. Sa C O, sa C G ko yung binili. Eh, plastic. Ang nag-plastic kasi siya. That time, maliit pa si Asher, nasa three, three years old yata nun si Asher. Nilaro niya, nilalaro-laro niya yung hinahayaan ko naman kasi para sa akin, mas okay na ang laruin ng bata yung talagang real na, real ba? Ganyan. Kasi, yung mga European kong alaga dati nasa Qatar kami, yung nanay niya, maraming laruan ng mga bata, pero nilalaro ng mga bata yung mga kitchen utensils, hinahayaan niya. Sabi niya sa akin, mas okay na ganun yung laruin ng mga bata kasi at least alam nila na yung, yun ay tunay, yun ay ginagamit talaga pangluto, sabi niya sa akin. At saka hinahayaan niya yung mga bata na mangialam kapag nagbe-bake siya, nagbe-bake siya, maano siya, magaling siya gumawa ng apple pie kasi, apple cake. Hinahayaan niya na tumutulong yung mga bata, hinahayaan niya na kinakrak yung bata yung mga itlog, ganyan. Sabi niya, kasi sabi niya, matututo yung mga bata pag hinahayaan daw na ganon. Na hinahayaan siya na ganon na mangialam sa kanya or tumutulong sa kanya. So yun, dun ko nakuha sa kanya yung tip na okay lang na ipalaro sa bata yung mga gamit sa kusina or kahit na anong gamit ba, basta hindi babasagin ba. So, nung nilaro nun ni Asher, hinahayaan ko lang din siya, mga pinggan, ganyan, luto-luto siya, ng mga bowl. Kinukolekta niya yung mga maliliit na bowl, hinahayaan ko siya, nilalaro niya yun. Kasi nga, yun yung sabi ng amo kong European dati, mas okay na palaruin ng mga bata ng mga ganun nga, mga real object ba. So, ngayon, lahat ng mga laruan niya nandun sa basket sa taas ng cabinet, eh natatamad akong magkalkal. At saka luma na rin kasi, lalo't plastic, luma na siya. So may mga nag, may nag-comment kasi na, tita, bumili ka na ng measuring cup at saka measuring spoon mo. Sabi niya, para mas okay ba yung ano, kasi ginagamit ko di ba baso lang. So try ko din tumingin, baka sakaling makabili din ako ng ganun para oo nga, iba pa rin talaga kapag tamang sukat, ganyan yung gagamitin natin kaysa, kaysa yung cup na maliit, although one cup din naman yun, pero yun kasi talagang two hundred fifty milliliters. Ang one cup kasi ay two hundred fifty milliliters talaga siya, tapos ganun.
Tapos yung mga sa yeast naman, fifteen grams, twenty-five grams, or di kaya one teaspoon, half teaspoon, mga ganun kasi. So, try din natin tumingin kung meron sila sa Parajuli. So, aalis muna kami. Saglit lang. Kasi hindi na rin namin naantayin si Asher. Wala din naman akong, hindi naman kami bili ng maraming marami ba. Kumbaga, kailangan ko lang talaga yung dry coconut para sa lulutuin kong pandecoco kasi gusto ko din itry ang magluto ng pandecoco din. Then, the rest ng mga kakailanganin natin, kung ano yung mga kailangan pa na pwede kong makita doon at pwede kong madampot doon, <laughs> di ba? May mga iba kasi na hindi naman planong bilhin pero pag nakita mo, lalo yung mga pagkain talaga na nakita mo na naandun na talagang binibili. So, ayun, kaya ito lang ang damit ko, pambahay lang ako, yung short ko, pambahay lang din. Kahit si Tonton, pambahay lang si Tonton kasi saglit lang naman tayo doon sa supermarket. So, see you guys in Parsa! Oh, nandito na tayo sa Parajuli, guys. And maghanap tayo dito ng ano, pwede nating bilhin. Mas malaki kasi dito kaysa doon sa isa, sa kabila. Mas madami sila dito, tinda. Kaya, dito tayo maghanap. Socks again. Ay, wait lang. I will take basket. Where did I see that one before? Ay. Ah, uh, lumagpas ako. Where is it? May ano. Lumag <laughs> lumagpas man ako eh. This one. Siyempre, para sa ating kilikili, kailangan nating bumili ng para sa kilikili para hindi tayo nangangamoy. Hmm. Okay, Papa, let's go. Saan ko ba nakita yun? I think this one, this side. Kasi mga shampoo na to eh. Do you think they have gluten, glutinous rice here? Ah, this one glutinous rice, yes?
No.
This one? Not, what's this? Hindi daw glutinous rice. Okay, not glutinous rice.
Nakatingin na lang sa diaper. Diaper ng anak. Saan ko ba talaga nakita yun?
Ma'am, eight hundred
How many pieces?
fifty-two, fifty,
Happy? Baby Snappy?
fifty-four.
Kasi yung binili namin, ano, Mami Poco, na ang per pack ay five pieces, seventy-five kasi yun siya. So, bumili si Asis ng ten, fifty pieces yun, nasa seven hundred fifty lang kay Uncle. Ay, wala man. Hindi sila masyado dito yung mga product na kailangan natin. Kagaya ng coconut milk. Ayan, wala man sila, oh. Pineapple jam naman yung nandito. I don't know where did I... Ah, this one.
Yeah.
Dito ko nakita yung dati. Ah, baby. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Ang laway. Ay, ang laway ng baby.
You cook for the Asher for noodles today.
Noodles? Ah, yes. Okay. The, ah, okay, okay, okay.
You keep now.
Yung, yung parang spaghetti. Ay, wala man.
two P M?
No, not two P M. The one like spaghetti ba?
Yeah, yeah.
Or if you want to buy the ano, the fresh, the fresh chow mein.
Mm.
And we will cook. Ano?
Here, Maggi.
This one, Papa, o Maggi? Knorr?
Maggi.
Ah, the Maggi noodles. <laughs> Akala ko yung Knorr na ano. Meron sila dito Knorr na cubes.
La.
Sa bahay. At niligpit ni Asis yung aming grocery. Kaya hindi ko na maipakita sa inyo kung ano yung binili namin. Wala man measuring spoon. Yung measuring cup plastic din. Bumili na lang din ako kasi nga, yeah. Bali, wala silang measuring spoon. Ang meron lang sila measuring cup na plastic din, kagaya nung nilalaro ni Asher. Binili ko na lang din. Mm. Parehong-pareho. Ito yung one cup. Pero ito kasi, one fourth teaspoon. Oh. Ah, akala ko si Tonton yung umiyak. Ito. Tapos ang liliit, hindi ko pa mabasa. Sus Maria. fifteen milliliters itong yellow. Tapos sixty milliliters, ganyan. one half cup, one fourth cup. Wala sila nung ano, teaspoon, teaspoon. Yung sa kutsara, yung sa spoon talaga, wala. Siguro kapag ano, sa, sa ano yun eh, meron, sa, Huhugasan ko to. Hindi ko tatanggalin yung pagkaganito niya, oh. Para hindi sila magkanda hiwa-hiwalay. Makita na naman to ni Asher ay lalaruin na naman niya. Ipapakalkal ko yung laruan niya. At eto, yung ating coconut. Pwede na to. Lulutuin ko lang to sa asukal. Maglalagay ako ng konting asu-, konting tubig. Tapos one cup sugar. Tapos eto, iluluto natin dito. Ito yung ipapalaman natin sa ating pandikoko. Bumili na ako ng dalawa. Kasi balak ko sana gumawa din ng macaroons. Wala man silang coconut milk. Gusto din kasi ni Asher ng macaroons. Ayan. Dalawa. Bumili kami ng one tray na itlog. Tapos, eto. <laughs> Nakakita ko nito. Nescafe All-in-One Frap. Ice nakalagay kasi ano. Just add cold water. Try ko nga cold water siya. Tamang-tama may ice kami dyan. O, diba? May ice cold water. May matubig kami dyan. Sabi ko, try ko nga to. Ayaw ni Asis. So, yan yung nabili namin. Tapos, syempre, nakakita na naman ako ng, hmm, ay, chicken pala to. Nasaan yung ano? May binili ako na ano, na Oishi. Saan ka pinaglalagay ni Asis yung mga groceries ko? Wala na. Hindi ko alam kung saan niya nilagay yung grocery namin. Yan. So, ano ba yung nabili namin? Juice, coconut juice, ganyan, yung nabili namin. Siniligpit, niligpit na ni Asis eh. At, bumili ako ng gatas. Yung gatas na ano, yung nakapak, bumili ako.
कहाँनिर आउनुभयो? कहाँनिर आइपुग्नुभयो?
At, bumili ako ng one slice na cake ni Ash. <laughs> Yun lang. Yun lang yung binili namin. Ang ano ko lang, ang habol ko lang talaga. At bumili pala ako ng cinnamon powder.
भरुवा
Kasi may nakita ako ano, cinnamon roll.
Kurkure.
Kung ano-ano naiisip ko guys, puro pagkain, puro tinapay.
ल ल, यहाँ साइड चोकमा झरी भन्नु न, आउँछु।
So, ngayon, nagpapahinga ako. Ang init, ang tirik na naman ng araw.
ल ल ल।
Nanonood ako ng Mama sa Pano, yung nangyari dati sa ano, sa forty-four na soldier na namatay sa akin. Pinapanood ko.
So yan guys, natutulog si Tonton kaya pahinga-pahinga muna ako. Yun lang yung sinadya namin sa Parajuli, binili namin para makagawa lang ba ng ano, ng pandikoko sa susunod na araw. Kung kailan ako sipagin magmasa na naman ng arena. Magbe-bake na naman tayo. Ngayon may pagkain si Asher pagdating kasi bumili kami ng tinapay doon at saka yung cake niya, kaya pahinga muna tayo sa pagbe-bake. <laughs> Maganda yung nabili kong ano oh, sliced bread. Ganda, ang lambot. Oh, naporma ko siya ng napakaganda oh. Hmm, kaysa yung nabili ni Asis nakaraan, dry. Ito ang lambot niya. Gagawa ulit ako ng mango pie. Ito paprito to. Lalagyan ko siya ng itlog at saka breadcrumbs. So ayun guys, naprito ko na lahat.
खाने हो?
Bali, yung ginawa kong breadcrumbs, masyadong sunog.
Wait.
Kaya itsura niya parang sunog din.
Wait.
Parang sunog ang itsura niya. Pero yung kulay ng breadcrumbs yan guys, ano, kulay brown.
But skin wrong way.
Kaya parang sunog ang itsura niya. Tama yung ano ko nakaraan, nasunog ko nga talaga yung breadcrumbs. Dapat ano, dapat hindi masyado. Di bale, gagawa ulit ako. Yung gilid nung gilid nito, itutusta ko ulit yan para gawin kong breadcrumbs. Dumating na pala si Asher. Gusto din ni Asher to eh. Wala na akong mango jam, nilagay ko na lahat. Eto binili namin, badam juice ni Asher. Wow, delicious! Mm. Mainit pa kasi. Mainit pa. Ay, ay, ay. Mm. Mm. Mango. Sarap talaga eh. Lahat sa akin masarap. <laughs> Walang hindi masarap sa akin. <laughs> Merienda sa hapon. So yun lang guys. I-end ko na rin ang aking video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all. How's school anak ko?
Good.